Ilalagay ko na yung sili dahil nga kumukulo na. Hinuhuli ko pala yung paglagay nitong sili para hindi siya ma-overcook. Ayan, yummy! Nagmamantika, mapapa-unli rice tayo nito.
Ayan, magluluto ako ng Bicol Express. Ayan. So, gagamit tayo ng bawang sibuyas. Siyempre, hindi mawawala yung luya kasi pampabango din yan. Tapos, ito yung sili, siling haba. Tapos, ito naman yung hipon. Yung maninipis lang yan na hipon. Ayan, yung pino ba? Pino. Bali, papatuluin ko lang siya para hindi ganun kaalat. Kasi parang may sabaw-sabaw siya ng unti. Tapos, ang gagamitin naman nating gata, o gagamitin kong gata, itong Coco Mama Fresh Gata. Ayan. So, dalawa, malaki tsaka maliit para hindi tayo kapusin sa... Mas masarap kasi yung Bicol Express, may gata-gata ng unti o may sabaw-sabaw ng unti. Pero depende yan sa inyo kung anong gusto nyong klaseng Bicol Express. Gusto nyo ba yung tama lang yung sabaw or gusto nyo may sabaw-sabaw? Pero ako, tama lang naman yan. Ayan. So, yung karne, pinakuluan ko na siya. Papakita ko sa inyo. So, ito yung baboy. Ayan. Pinakuluan ko muna siya para lumambot ng unti. Ayan. May kasamang buto-buto yan. Bali, yung ginamit ko palang ano, baboy, yung part. Yung parang pang-ihaw, yung parang liempo. Ayan. Papakuluan lang natin siya para lumambot. Tapos, papamantikain. Tapos, igigisa ko yan. Ayan, depende sa inyo kung anong klase kayo, kung anong klase kayo magluto ng Bicol Express. Pero yung ipapakita ko sa inyo kung paano ako magluto ng Bicol Express. Kasi may kanya-kanya tayong kung paano magluto. So, mamaya papakita ko sa inyo. So, igigisa ko na yung bawang sibuyas. Unahin ko yung sibuyas.
So, ilalagay ko na itong hipon or bagoong. Ayan, kumulo na siya. Bale, yung pinakuluan kong baboy, inalis ko muna dito kasi giginisa ko nga itong ano, bagoong. Ayan. Tapos, lalagyan natin ng kunting asukal para balance yung lasa niya. Yung matamis-tamis, tapos yung maalat ng unti, yung walang tama lang. Pwede rin naman, kung ayaw nyo lalagyan ng asukal, pwede rin naman walang asukal. Para nag ako kasi gusto ko ng, pero unting asukal lang ilalagay ko dyan. Para nag-aagaw yung anghang, tapos yung alat, tamis, ganon. Yung tamang alat lang. Pag ganito yung ulam mo, mapapa unli rice ka talaga. So, pwede na yan. Luto na yan. Yung bagoong. Ayan. Bango niya. Maganda gamitin sa Bicol Express yung hipon. Ano, maliliit lang, yung manipis lang. Ayoko nung sobrang laki kasi parang magaspang na siya kainin. So, luto na yung ating bagoong. So, ilalagay na natin yung itong pork, itong baboy na pinakuluan ko kanina, yung pinalambot ko.
So, ito, pwede na yan. Ilalagay na natin yung Coco Mama. Maliit pala, maliit. Tapos isang malaki, isang maliit ang ilalagay natin. So, ilalagay na natin. Ilalagay ko na pala. Simutin natin kasi sayang.
Yung lasa ng sili.
So, ilalagay ko na tong sili. So, tapos na ako magluto. Ayan, nagmamantika siya. Yummy! Yum!
Yay, yummy!